Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as the shadow crosses mine.
Ayan guys, pupunta nga pala yung kapatid ko dito guys sa Qatar guys. Pupunta dito sa bahay guys. Kaso guys, sobrang init sa labas guys. Sobrang init kaya nasira <laughs> yung pagmumukha natin dyan guys. Ayan na siya, parating na siya.
Diba?
Ayan, oh my G. Kaya yung mukha natin dyan guys, parang tambasakan. Ayan. <laughs> Sorry na guys, parang tambasakan ako dyan eh. Sa kainit, init, sobrang init sa labas.
Saan ba siya?
Alam nyo guys, kalami na dyan sa piling kong magkasundo ang mga magkakapatid guys, diba? Sobrang sarap sa pakiramdam kapag magkakasundo kayo. Yan guys is bago lang kami nagkasundo niyan kasi dati hindi kami nagkakaintindihan, hindi kami nagkakasundo ng kapatid ko na yan. Pero dito guys, bibigyan niya daw ako ng, pero magkakasundo na kami niyan. Bago lang, pero ilang taon pa lang bago kami nagkasundo. Tapos bibig-, pupunta siya dyan sa bahay namin, bibigyan niya daw ako ng, uh, saging, tuyo, tsaka binignit. At ayan na guys. Ayan yung nasa plastic niya, bibigyan niya ako ng talbos ng kamote, ampalaya, tsaka ano. Second time pa kami na, uh, nagkakita ulit guys, simula nung pag, pag-ibang bansa namin. So, sobrang tagal na ng taon guys at dalawang beses pa lang kami nagka, uh, nagkakita ulit. Ayan siya guys. O-, uuwi na nga pala sila sa kanila. Ayan, with service pa. Iba talaga ang saya kapag magkakapatid ang magkakasundo guys. Ayan, ayan na yung dala namin. Kinalkal na namin yung dala niya. Yung talbos ng kamote, tapos kangkong, uh, saging, tuyo, tsaka kamote. At tsaka, ayan, may binignit din. Ayan guys.
Kamote. Tapos, ito, sitaw tsaka ampalaya. Tas may pakapin pang, ano to, ano siya? Binignit. Daghanag sago ah. <laughs> Thank you. Ayan. <clears throat> Ayan o. Talbos ng kamote. May kangkong pa. May kangkong. Sago siya. Yan. May panggulat.